Aries, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Aries, sa 2-digit number ay number 10 at number 15, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 16, number 30, number 19, number 42 at number 8, na gabay ng kapalaran. Taurus, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Taurus, sa 2-digit number games ay number 14 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 5, number 17, number 29, number 31 at number 11, na gabay ng kapalaran. Gemini, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Gemini, sa 2-digit number ay number 17 at number 14, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 16, number 40, number 31, number 24 at number 12, na gabay ng kapalaran. Cancer, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Cancer, sa 2-digit number ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 10, number 18, number 35, number 31 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Leo, sa 2-digit number game ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 15, number 22, number 6, number 31 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Virgo, sa 2-digit number ay number 18 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 31, number 24, number 10, number 2, number 17 at number 28, na gabay ng kapalaran. Libra, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Libra, sa 2-digit number games ay number 19 at number 15, at sa 3-digit number ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 23, number 4, number 37, number 30, number 19 at number 41, na gabay ng kapalaran. Scorpio, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 13, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 10, number 36, number 8, number 31 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras. Lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 14, number 28, number 32, number 8 at number 9, na gabay ng kapalaran. Capricorn, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 16 at number 5, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 7, at sa lotto ay number 28, number 14, number 31, number 9, number 45 at number 12, na gabay ng kapalaran. Aquarius, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 20, number 15, number 25, number 41, number 7 at number 33, na gabay ng kapalaran. Pisces, mahirap ang mabuhay sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo magawa ang mga nais mong pangarap na pag-asenso, laging maging masikap at patibayin ang isipan sa mga pangarap, dahil doon ka makakagawa ng tagumpay, hangga't hindi gagawin na sumuko para maging matagumpay at sa hinaharap ay kaligayahan. Pisces, sa 2-digit number games ay number 10 at number 11, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 18, number 24, number 30, number 3, number 45 at number 11, na gabay ng kapalaran.